Ang daming uod sa talong. Hello, hello mga kalotski. Good evening. Yes, ito ay is nung isang araw pang ganap noong Sunday ng gabi at napag-isipan namin mag-asawa na talong at tuyo ang aming uulamin. And then sabi ko baka mabulok na nga yung talong. And in fairness, habang naghihiwa ko, ang dami naman niyang uod. So mapapansin niyo bakit ang liliit ng hiwa ko kasi sayang na may mga ibang portion kaya kinuha ko yung walang portion ng uod. So ayan naman at tayo magpipirito na very very light lang na oil ang ginamit ko. At matakaw ang talong sa mantika po naman pero konti lang talaga nilagay ko. Anyway, so ayan at kukuha na tayo sa aking mini tindahan ng tuyo. So sabi ko, ilan ba, ilan ba kakainin mo mister? Sabi niya tatlo. So tatlo. So anim lang ang aking niluto. And ayan, habang nagpipirito tayo ng talong ay tinatanggal ko na sa plastic ito mga tuyo. In fairness naman, gustong gusto kong tuyo kaya lang sa totoo lang kapit lahat sa damit, sa buhok. Kaya ayan, after that maliligo na naman ako at magpapalit ng damit. So, habang tayo ay tapos na kumain, eh di kukudkurin na natin itong mga kalderong ginamit natin. Pasensya na kayo, nauna na yung mga niligpit akong mga baso, plato, at hindi pala naka-on yung video. Anyway, so ayan at kahit papaano naabutan yung pagliligpit ko ng kaldero namin, pasensya na kayo. At ito aking kawali, eh, talaga namang kawaling napakatagal na at tibay na tibay naman. Kaso lang hindi ko matanggal-tanggal yung itim. Wala pa lang akong D I Y na pampaalis ng itim na iyan. So anyway, so ayan, nagpipiga na tayo at nag-aayos na ng, ng lababo. Pero in fairness, pagtingin ko nga pala, meron pa pinagpirituhan ng sukiyaki. So ayan naman at take two. Another kudkud na naman tayo dito sa kawali. And bago natin ulit linisin itong, ayan, naglalagay na ulit ako ng second soap. Yung una kasi nilala-, tinatanggal ko muna talaga yung mga mantika-mantika, hindi ko agad nakukuha sa isa. So inuulit ko ulit yung sabon. Alam niyo yun, siguro lahat tayong mami ayaw ng pag hinawakan yung kaldero o yung mga pan na yan ay ayaw ng madulas. So anyways, so ayan na nga at pinipiga ko na yung uh, mga sponge namin. Mapapansin niyo ba't ang dami ko sponge? Ganyan talaga ako, maarte. Ngayon itong husband ko sabi niya, alin ba dito talaga yung sponge mo? Ako litong-lito na. Sabi ko basta yung nasa taas, eh, yung mga plato, baso, at iring sa baba, yung mga kaldero, ganon. So ayan at nagpupunas na tayo dito sa mga sa mga pinagligpitan ko. Talsikan po naman yung ano, mantika kahit may cover nitong itong pang-cover na to ng oil. So anyway, so ayan at inu-, uh, tinatapos ko ng punasan po naman itong mga talsik na mantika dito sa portion na ito. At ayan, malapit na tayo matapos. Sabi ko dyan, Diyos ko, ligong-ligo na ako. Amoy, man, amoy tuyo na yung buhok ko, yung damit ko. So anyway, so ayan, pinunasan ko na din tong aking lagayan ng mga, mga kutsilyo. So D I Y lang yan guys, kaysa itapon ko yung blender na babasagin, sayang. So parang accent na rin. So anyways, back ulit tayo dito sa lababo. Ayan, pa medyo malapit na tayo patapos.
Lumalaki na yung spring onion ko. Yes! Anyway, so ayan, habang ang anak ko ay nakain, sabi ko ayusin ko na nga itong aming brood machine at para naman sa four A M pagising namin ng Lunes sa madaling araw, ay hindi na si Mister pa magtatanggal nitong pinagamitan ng brood at ligpitan itong pinaka, itong ito, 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 lagay ng kape. O diba, hindi malaman ko ano sasabihin, charot. Anyway, so ayan na nga tinatanggal ko para bukas naman ay maaluwan na at hindi na akong kailangan ano, nagko-consume ng time.
Pwede rin kasi baka two months pa lang, two months.
Hmm.
Hmm, sarap.
Tapos na tayo maglinis ng brood machine. Ito namang anak ko ay nagre-request pa ng kanyang Milka. So sabi ko, sige ako na lang gagawa at kumain ka na dyan nang matapos na tayo. Diyos ko, gusto na ako talaga maligo. Ah, may tuyo na talaga ako. So anyway, siyempre, kahit pagod tayo, siyempre, ang ating anak ay ating pagbibigyan. Kaya naman niya. Sabi ko, ako na lang para tapusin mo na yung dinner mo dyan. So ayan, naglagay na tayo ng water. Ah, nasa minimum level siya and then gusto daw niya ng Milka. Sabi ko, oo, ah, inumin mo na inumin yung Milka na yan at ang aking sister po na may taga-kandahanap na pagpapadala niya Milka na yan, mamaya ma-expired pa. Eh, may tatlo pa siyang box ng Milka. So anyway, sabi ko, ang sarap ng Milka kaya, yung chocolate in real thing. So ayan, ipinasok na natin yung pinaka, nakalimutan ko yung tawag doon sa pinakalagay na yun eh. So ayan, thank you naman sister, shout out to you, thank you for this. So anyway, so ayan at naka-orange na at pipindutin lang natin guys yung pinaka-center para mag-on na siya. So,
May ilan pa.
woo!
<laughs> That's bad.
Woo! That's bad, ano, Diyos ko, dan. Woo! Gosh, oh, gusto mo kainin ng iyong pupo. Oh, lala. Ah!
May nahulog.
Oh! Wala, wala.
May nakita ko shadow. Ini-video mo ko.
Wala.
<laughs>
Siyempre, pasok ang tape mo.
Content. Ay nako, ayoko na. Pa, sabi ko na eh, tatae ko eh. Kasi kakain lang eh.
Pero bilis niya ano, tumae tsaka umihi.
Mm-mm. Busog na busog lagi sa tae. Diyos ko, nakakaloka ka. O, amuyin mo yung pupo mo. No! Ali, move! Move! No! No, no, no! No! Eh, hawakan ko tuloy pupo mo. Eh. No.
Sa totoo lang, sa loob ng bahay, wala akong kakampi yung mag-ama lagi.
Amuyin mo yung pupo mo.
Silang may gusto niyang aso na yan. Anyway, nakakalab naman si Thor. So, kailangan panindigan na natin maglinis ng pupo and pipi niya. And then, after that, ayan na, makakapaligo na si Noona Loth. Thank you, Lord. And then, after ng paliligo ko, inayos ko na muna itong konting grocery ko, yung Choco Seso ni Echo. And favorite niya yan. And then, sabi niya, Mami, um, thank you. Sabi ko, oh, ano thank you? Okay lang yan. Sabi ko ganyan. So, yung batang yan, napaka, napaka mahilig mag-thank you. So, anyway, so ayan na nga. At ayusin na natin itong Zesto Choco niya. And, uh, favorite niya yan. Ewan ko kung ang, anong nagustuhan niya dyan. Favorite niya nga, di ba? Ang kulit, no? Anyways, ang mga bata naman kanya-kanya ng gusto ng kanilang mga iniinom. And then, sabi ko doon sa kay mister, sabi ko, hindi ka pa ba aakyat? Sabi niya, maya-maya pa na konti. So, sabi ko, sige, tapusin ko na nga itong Selecta at matanggal na nga sa plastic para madali na kuhanin ni Echo pag kumuha ng gatas. So, anyway, so ayan naman yung nabili ko. Siyempre, pili tayo ng medyo sale na milk. And masarap din naman ang Selecta. So, anyway, guys, so ayan lang naman ang na-video ko doon sa grocery. Hindi ko alam bakit nawala yung video doon sa Walter Mart. Ang gaganda pa naman na na-video ko kasi may clip na kinuhanan ako doon sa may bandang taas, doon sa D I Y. So anyways, ganyan talaga. Minsan akala mo napipindot, yun naman pala hindi. So ayan, ilagay na natin dito sa lagayan ng aking mga milk, yung mga nabili nating fresh milk for Echo and kay Daddy na rin.
Good night, Thor! Good night! Have a good sleep. Night, night. See you tomorrow. Uh, you play your Garfield, okay? Night, night. Ay, my little Christmas tree. Good night po, Papa Jesus. Thank you for everything, Santo Niño. Ay, sorry po. Good night. Thank you po for everything.
O, di ba? Biglang mukha ko lumabas kasi magpapaalam lang ako sa inyo, pretty people, mga kaloski, mga viewers. Baka naman dyan. Please follow my page, no?